Mga ka-sports, isa sa pinakamalaking issue ngayon sa Gilas Pilipinas ay ang coaching daw. Maraming nagsasabi na si Coach Tim Cone ay may favoritism, madalas inuuna ang mga players mula sa kanyang team at system. Pero paano kung ibang coach ang ilagay? Isipin nyo kung si Coach Tab Baldwin ulit ang mamuno sa Gilas. Isang coach na walang pinapanigan, mas sistematiko at mas world-class ang approach. Walang favoritism, lahat may equal chance na makapasok. At kung siya ang pipili ng lineup, malamang mas balance at mas handa ang Gilas sa international stage. Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. Alam naman natin lumabas ng full lineup ang S B P or Samahan ng Basketball ng Pilipinas. Kaya napakadaming mga fans at netizen ang nagsuggest na papalitan daw ang iilang players sa pool. Kaya ito po ang ating pag-uusapan sa video na ito. At kung mangyari ito mga ka-sports, for sure, unang palit ni Coach Tab ay si Jamie Malonzo out, Kobe Paras in. Kung athleticism at scoring ang pag-uusapan, pasok agad si Kobe. Sanay siya sa international level, may experience sa U S at Europe at kayang gumawa ng highlight play sa wing position. Under a coach like Tab Baldwin, mas makokontrol ang laro ni Kobe at mas magagamit ang kanyang explosiveness.